Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga N B A players na parang palaboy sa liga. Yung mga madalas i-trades, palipat-lipat ng team, pero kahit ganon eh may silbi pa rin sa bawat kuhang team. Kung iniisip mo na si LeBron at Steph, hindi, iba to. Ito yung mga journeyman, yung role players na halos taon-taon may bagong address. Kaya kung handa ka na, i-like mo na ang video na to, mag-subscribe ka na rin kung hindi pa, at pindutin ang notification bell para updated ka sa lahat ng uploads natin. Una, sagutin muna natin, bakit ba may mga player na parang palipat-lipat lang ng bahay sa N B A? Una, value contracts. Maraming teams ang gustong kumuha ng players na swak sa cap space nila, lalo na kung expiring contract. Pangalawa, role fit. May mga players na gusto ng contenders kasi perfect sila para punan ang butas ng team. At syempre, rebuilding teams. Kung hindi ka na fit sa plano ng team, gagamitin ka nila para makakuha ng draft picks o mas batang players. Kumbaga, hindi ibig sabihin na hindi magaling yung mga ito. In fact, valuable sila kaya gustong-gusto silang kunin ng ibang teams. Ngayon, simulan na natin. Ito na ang listahan ng mga N B A players na parang hindi naubusan ng malilipatan. Trevor Ariza. Si Ariza, isa sa pinaka-classic na journeyman sa N B A. Nine na beses siyang na-trade at ten teams ang nilaruan niya. Defense? Check. Three-point shooting? Check. Kaya hindi na nakakapagtaka na maraming teams ang gustong kunin siya, lalo na kapag playoffs na. Ish Smith. Kung may hari ng lipat bahay, si Ish Smith na yon. thirteen N B A teams na ang nilaruan niya at oo, may championship ring pa siya, nakuha sa Denver Nuggets twenty twenty-three. Siya yung typical na backup P G na alam ng lahat kung anong makukuha nila. Speed, assist, veteran leadership. At pangatlo, si Jeff Green. Si Uncle Jeff, parang di mo na alam kung saang team siya ngayon kasi sobrang dami na rin. twelve N B A teams. Pero bakit siya valuable? Versatile forward na pwedeng pangdepensa at scorer kapag kailangan. Plus, champion na siya kasama ang Denver Nuggets. Jae Crowder. Kung gusto mo ng three and D player para sa playoff push, automatic kasama sa trade si Crowder. Na-trade na siya sa Celtics, Cavs, Jazz, Suns, Bucks, at marami pa. Parang kapag nagkakagipitan, siya yung unang tinatawagan. Lou Williams, Mister Sixth Man. Tatlong beses nanalo ng Sixth Man of the Year at ilang beses na trade dahil sa kanyang scoring punch off the bench mula seventy-sixers, Hawks, Raptors, Lakers, Clippers at marami pang iba. Marcus Morris. Si Marcus Morris, perfect example ng stretch forward na swak sa kahit anong team. Hindi flashy, pero solid contributor, kaya ilang beses na rin siyang na-trade sa mga contenders. At sunod si Chris Paul. Oo, kahit future Hall of Famer, maraming beses na trade si C P three. Mula sa Clippers, Rockets, Thunder, Suns, Warriors, Spurs, at ngayon ay balik sa Clippers. Sa edad niya, ginagamit siya ng teams bilang veteran leader at cap space piece sa malalaking trades.
At uh, panghuli ay si D'Angelo Russell, si D'Lo, isa pang interesting case. Drafted ng Lakers, na trade sa Nets, pumunta sa Warriors, na trade sa Timberwolves, at ngayon bumalik ulit sa Lakers at binalik ulit sa Nets, at ngayon ay kakapirma lang sa Dallas Mavericks. Reason, malaking kontrata at scoring role na gusto ng ibang teams. Kung titignan mo, hindi dahil hindi sila magaling kaya sila i-trades palagi. Kadalasan gusto sila ng maraming teams dahil alam na alam ng lahat kung ano ang kaya nilang dalhin sa table. Kung isipin mo, parang may dalawang klase ng N B A players. One, franchise players, halos hindi gumagalaw. Two, glue guys, journeymen. Madalas i-trades kasi sila yung pinakakailangan ng maraming teams. Kung ikaw ang player, masakit ba yon? Oo. Pero at the same time, nangangahulugan din na valuable ka. Parang sasakyan. Kung madalas kang hiram-hiram, ibig sabihin maraming gusto sa'yo. At dyan nagtatapos ang ating listahan ng N B A players na parang palaboy sa liga. Ikaw, sino pa sa tingin mo ang dapat isama dito? Comment mo na sa baba at pag-usapan natin yan. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating N B A kwentuhan. Peace out!